Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Nandito naman tayo ngayon sa Tunay na Buhay. At meron tayo ngayong bagong kapanayam, kapanayamin.
Okay. Kapanayamin.
Isang sikat na estudyante mula sa COED. At siya ay, pakinggan naman natin si Jello, ang ating kasama.
Okay. Pakilala muna tayo. Andito si Jello. Jepoy. Yan. At ang ating mic. Mic stand.
Right hand, right hand.
<laughs> Mic man. Okay, at ang ating guest for today. Ang ating audience. Yan. Okay. Game. Uh, unang tanong, kuya.
Unang tanong natin, uh, kamusta na po kayo? Uh, <laughs> kamusta po kayo ngayon?
Okay. Kamusta kayo ngayon? How about your...
Sabihin na, sabihin natin, pwede kong ihambing kantang There's a rainbow goes after the rain.
Sige, okay. Okay. Singer, singer eh.
Singer nga pala si Sir, kaya in-explain niya yung buhay niya sa pamamagitan ng isang kanta.
Singer siya. Singer siya, kuya. Okay.
Paano nga ba magmahal ang isang Juram de la Peña?
Okay.
Sabihin natin, gamitin natin ang kantang I don't wanna be your friend.
Okay. Ito, ah... Uh, kung bubuksan natin yung puso mo ngayon, sino yung laman niyan?
Bukod sa pamilya.
Medyo, medyo nahirapan siya, kuya.
Nahirapan siya pero
Kuya Albert.
Bukod sa pamilya at sa kaibigan.
yan.
Okay.
Sabihin natin, pwede kong ilagay ang kantang Love moves in the mysterious
Pangalan, pangalan. Huwag mo kami daanin sa kanta, sasapakin ka namin eh.
pangalan. O sige, wag na, wag.
Hindi, joke lang, joke lang, joke lang. Joke.
Go!
Game.
Sino yung tinitibok ng puso mo?
Sino ang laman yan?
Oo.
Sabihin natin, ikulong muna natin to sa baul ng secret.
Oh.
Showbiz.
Baul. Baka may, baka may katanungan ng ating audience sa ating guest. Okay. Medyo, may, pare may bading ata ito, no? Pare ba, pa, pare,
Pare, may pamilya.
Breaking news!
pare bading, pare bading ka ba?
Hindi, pre. Okay ba tayo?
Ano po ito?
Brad, Brad, may tanong ata si Kelvin.
Ah, okay, okay, okay.
Back to studio.
Back to studio, medyo...
Ah, nandito tayo ngayon para hingan naman natin ng mga tanong yung eksperto sa pagmamahal. Yeah. Si Kuya Bert. Ito si Kuya Bert.
Kuya Bert, ano pong matatanong niyo sa ating guest ngayon?
Ah, ano ba yung real status sa pagitan yung dalawa? Ano yung real score behind, a uh, real story sa inyong dalawa? Ano ba talaga?
Between?
Di ba, are you in a relationship, exclusively dating, or...
Real score? Oh my God!
So yun, ano?
Nagre-react yung mga audience.
In a relationship, uh, friends, it's complicated.
May, uh, mga, mga kaibigan, napapansin nyo, medyo mainit na ang tanungan sa ating studio ngayon.
It's complicated, mga ganun ba?
Okay.
Ano po sasagutin niyo? Sasagutin ako.
Ano, ano, ano yan?
Thank you.
Don't do that to me!
Oh, you don't do that to me. Tol, medyo maganda. Good take, good take.
Ginagaya ako nito eh. Ginagaya ako nito. Ayoko ng ganyan eh. Ano? Ginagaya mo ako ha? Ginagaya mo ako. Ayaw ko ng
Kuya Will, Kuya Will.
Oh my God!
ayoko ng ganyan, ayoko ng ganyan, ayoko ng ganyan, ayoko ng ganyan, ha?
Kuya Will, Kuya Will.
Ayoko ng ganyan.
Magtani, magtani ang bati mo.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Magtani ang bati mo.
Okay, okay. Kalmado tayo studio. Uy.
Comedy lang.
Bert! Bert! Dead, bawal tayo dead air, bawal tayo dead air.
Ah, nakatikim ka na ba ng tunay na pagmamahal?
Tunay na pagmamahal.
Siyempre naman, nakaranas din ako. Pero lying on the same God, you know.
Oh.
Anong kanta naman yung pwede mong ihandog sa amin para dyan sa natikman mong pagmamahal?
Natikman mo?
Never mind, I'll find someone like me.
Yeah, oh
Oh
Tuloy niyo po, tuloy niyo po.
Ganun lang, masyado masakit.
Masyado masakit.
Ah, pero may nangyari na. Na hindi maganda sa relasyon ninyo, siyempre.
Siyempre naman, kasama sa buhay yan, sabihin nga natin.
kasama sa?
Buhay yan. Katulad ni Voracious Man na palagi nasasaktan, nasasaktan din ako.
Okay, may tanong tayo sa studio, mga kap... Oh. Sino yung top? Sino yung bottom?
Ah, patawarin niyo ako at hindi ko alam kung ano ibig sabihin.
Oh. J- mga kapatid, medyo interactive tayo ngayon sa studio.
Medyo active ang mga audience natin.
Active ang ating mga audience. Medyo mainit ang ating talakayan ngayon sa gabing ito.
At ang huling, pa, huling tanong, anong kwento ng buhay ni Juram? Yeah.
Magpakailanman di magbabago.
Yan mga kaibigan, panibagong buhay na naman po ang ating naayos sa, sa ating segment, mga kapatid.
Ano naman po ang ating dito, comment na
Muli, ako ang inyong host at cameraman, Simon, at ang ating mga panelist.
maraming salamat sa pagpunta nyo. Bert!
Yan, at ang ating, syempre, taga ng mic, at ang ating guest.
At ang ating audience!
At ang ating audience, mic. Woo! Ating audience. Okay.